Aray! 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 Nalaglag po si Jayson Boy Fitness kasi Kangkong, mga kaibigan. Pinoy Pride po yan, ginanap sa Ormoc. Ayan, at may nagpasa po sa atin, na kapitbahay po nila, na banas dahil sa kayabangan at kahambugan nitong si Jayson Boy Fitness, Boy Bisa kasi Kangkong, mga kaibigan. Tingnan nyo naman, wala naman pong style, ginagaya lang ang kapatid niya, mga kaibigan. <laughs> Tingnan ang klase style yan, awkward pa yung footwork, mga kaibigan, halatang hindi marunong. At tingnan nyo po yung kanyang sapatos, siya po yung naka-white, ano? O, tingnan mo yung kanyang footwork, mga kaibigan, wala, <laughs> hindi proper. Oh. Oh, ayan oh, naka-Nike mga kaibigan, ha, naka-Nike pa. Oo, naka-Nike shoes mga kaibigan, wala siyang fight shoes, ano. Kaya anong klaseng style yan, ano, nananakot. He is just imitating the move of his brother. Ang kaso lang, eh, gayahin mo man yung move, hindi mo naman magagaya yung abilidad ng kapatid mo. Ayan. <laughs> Akala mo kung sino kang manlait sa mga boksingero, ganyan lang pala yung laro mong kumag ka. O, tingnan mo, naka-Nike shoes pa na oversize, oh, maluwag. <laughs> Ayan mga kaibigan, oh, panoorin po natin. Ayan, wala po siyang suntok na tumatama. Puro lang pahapyaw, puro lang panggulat kunyari, puro lang panakot. Ayan, oh, makikita na po natin. Ayan po. Ayan ha, isa po sa mga talo niya sa ilang dekada niyang pagboboxing na 0-2. <laughs> Salamat po sa nagpasa po sa atin ng isa sa mga talo. O, tingnan mo, ang awkward pa ng footwork, oh, nagko-cross. Isa sa mga talo ni Boy Fitness sa kanyang walang kakwenta-kwentang karir. Buti pa ako may mga panalo ko, mga kaibigan, 14-7, di kanya 0-2. Ayan ha, mantataho yung kalaban. Ito na, ito na, ayan na. Oh. Boom! Aray ko! Boom! Balugbog! Bagsak! Okay, isa nga po sa talo ni Jayson Boy Fitness Casimero ang ipinadala po sa atin ng mismong kapitbahay po nila na nanood po sa Pinoy Pride dyan sa Ormoc, mga kaibigan. Dahil po sa asar din nila sa sobrang yabang at bayabas daw po nito ni Boy Fitness, mga kaibigan. Sa tagal ng kanyang karera sa boxing, ilang dekada na, na 0-2 siya, pinadala po na sa atin yung isang kopya ng laban niya. <laughs> Akalain mo yon, kung sino ka pang maglait sa mga pro boxer, sa mga delkalidad, malalaking laban, yung laban ni Tapales kay Inoue, laban ni Astrolabio kay Nakatani. Tapos kalaban mo daw mangtataho, hindi marunong, bumagsak ka pa, di ba? I-remind ko lang ha, 0-2 ka sa boxing. Okay, pasalamat po tayo sa nagbigay po ng mga pinakanatatago sa baol na kopya ng laban ni Jayson Boy Fitness, Boy Bisa, Kangkunero. <laughs> <laughs> Di ba? Eh, mabuti pa ako. Ako po sa buong amateur career ko po, hindi po ako napabagsak. Hindi po ako na knockout. Ano, natatalo man ako, puntos, 14-7 po ako. Hindi kagaya mo, 0-2. Hindi ka nakaramdam ng panalo. <laughs> Ayan, oh. No wonder kaya pala ganyan ka. 'Di ba? Kaya pala ikaw, eh, talaga nga naman kung ikaw ay manglait, kala mo kung sino ka at kala mo kung sino ka magpanggap, para bagang nagpipiling ka na ikaw yung kapatid mo, kaya pala because that is your frustration. Hindi mo naranasang manalo, real talk. <laughs> At ikaw ha, ikaw ang mangunguna, ikaw ang gagawa ng gulo. Pag gumawa ka ng gulo at sumagot yung inaway mo, magpapanggap ka namang biktima. At maniniwala naman yung mga mas bobo sa'yo na mga iilan na lang na naniniwala sa inyo. Huwag kayong ganon, aawayin niyo si Astrolabio. Ngayon sumasagot si Astrolabio, kayo biktima? Eh, mokong ka pala eh. O yan po mga kaibigan, na-comment down below. Ano po masasabi nyo sa awkward na style ni Jayson na nagko-cross pa yung paa, nakakatawa, wala kang basic ka, loko ka. Ang game niya po is an imitation of his brother's style. Di ba? Imitation, ginagaya niya lang yung galaw ng kapatid niya, but hindi mo magaya. O, tingnan mo, yan po ang nakatalo po sa kanya, mambubuti, mambabalot lang daw, hindi niya pa natalo. Yan po, maraming salamat ulit sa hindi na natin papangalanan na nagbigay ng isa po sa talo na laban sa dalawang laban sa buong career ni Jayson Boy B sa Boy Fitness Casimero. SilverVoice TV. <laughs>